Eh mga guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. At ito ngayon si Papa Lon, nag uh, biyahe muna tayo. Ganito kahirap ang biyahe namin ngayon sa gabi kasi uh, papunta kami sa sa site do sa aming tatrabahoan dito sa Cavite. Yan, uh, magandang gabi pala sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, pasensya na kayo kung uh, tawag, tawag dito, hindi tayo nakakapag-upload sa ating pagbablog kasi busy-busy pa si Papa Lon dahil uh, ang dami kami ginagawa kasi by January malilipat na kami sa Cavite. Kaya ngayon papunta kami dun sa site. Ganito din kahirap ang aming biyahe ngayon, sobrang traffic yung mga guys. Ayan, kung makikita nyo. Uh, shout out, shout out sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, magandang gabi sa inyo. At nandito tayo ngayon sa biyahe. Ayan. Uh, nag-voice uh, voice recorder na lang tayo kasi napaka ingay naman sa daming music. Pasensya na kayo kung paminsan-minsan tayo nakapag-upload. Abang-abangan nyo na lang mga guys yung ating pagbabago sa ating content kasi uh, tayo'y magsisimula sa pagtulong-tulong sa ating mga kababayan paunti-unti, kahit uh, sabihin nyo maliit lang, mga kahit tatlong kilo, at least makakatulong tayo sa ating mga kababayan. Basta abangan nyo lang. At uh, pag nakalipat na kami dito sa by January sa Cavite, tayo'y mag-umpisa uh, tayo paunti-unti sa pagtulong kasi hindi man natin kabisado ang lugar sa Cavite. Kaya titingin-tingin muna tayo mag kung ano saan bandang maganda magkapagtulong dyan kasi hindi ko rin kabisado ang Cavite. At least makapagpaabot tayo ng konting tulong sa ating mga kababayan kahit hindi man Cavite, basta makita nyo na yan mga guys yung ating matutulungan sa ating mga kababayan. Masaya ako na makakatulong sa ating mga kababayan kasi sa araw nga sa araw nga ito, uh, masaya ako dahil siyempre uh, uuwi na rin si Papa Lon sa uh, probinsya. Kaya dun muna tayo sa ating pamilya, bakasyon muna. Kaya ngayon uh, umalis muna kami, pumunta muna kami ng Cavite kasi uh, pupunta kami dun sa site sa aming paglilipatan. Kaya ito sa ngayon, uh, biyahe kami ngayon. Ganito kahirap ang biyahe, sobrang traffic sa S L E X. Ayan, kung makikita nyo, grabe ang traffic, hindi basta-basta, hindi, hindi biro ang traffic dito, sobrang traffic, napakahirap. Ayan, napakaingay pa yung sasakyan dito sa amin at uh, nagpapaandar ng makina. Ayan, sa gayon, uh, Kuwan pala sa ating mga lahat ng ating mga viewers, sa ating mga subscriber, ayan, ah, Merry Christmas sa inyo. Ayan, at uh, masaya naman bawat isa sa atin dahil siyempre uh, malapit na rin yung uwian sa mga probinsya para makita din yung mga pamilya, mga kaanak, ayan. Kaya bawat isa sa atin uh, masaya. Kagaya ko rin, masaya din ako dahil uh, siyempre magbabakasyon ako sa probinsya sa amin sa Roxas City. Makikita ko yung aking mag-iina sa mga anak na, anak ko. Masaya ako dahil uh, makikita ko yung aking buong pamilya. Ayan. At uh, sa January na tayo mag-umpisa guys. At kahit pa tatlo-tatlong kilo lang yung ating pagtulong sa ating mga kababayan, at least uh, makakatulong tayo ng konti-unti. Kasi wala pa naman tayo inaasahan na ating pagkukunan talaga, kundi sa kung kulang man din sa aking allowance na ibibigay sa akin. Ayan. Ayan, napakasaya na makatulong naman tayo sa ating mga kababayan. Diba? Ganun lang talaga at uh, weather-weather lang yan. At uh, tayo naman may mga trabaho, sana uh, suportahan nyo yung ating YouTube channel para lumago at uh, hindi lang kaunti yung ating mga itulong para marami tayong matutulungan ng mga kababayan natin. At uh, pag kumita na yan, uh, magre-resign ako sa trabaho para magampanan natin yung pagtulong sa ating mga kababayan. Kasi napaka saya natin bawat isa sa atin, sa mga nagsusuporta sa atin sa aking YouTube channel, na maka, uh, makapaabot tayo ng tulong kahit konti, makatulong tayo sa ating mga kababayan konti-unti balang araw. At uh, pag lumaki naman yung ating YouTube channel at kumita na, marami tayong matutulungan, hindi lang uh, ilang tao kundi marami, halos araw-araw na tayo nakakatulong na yan. Sa ngayon kasi uh, kuha lang muna tayo, uh, tiyaga-tiyaga muna sa konti-unti, kahit pa tatlo-tatlong kilo lang at least may mga konting dilata. Makakatulong din yan sa ating mga kababayan, sa mga kapaspala din natin ng kababayan na nangangailangan din ng tulong. Uh, ngayon nga, sana gusto ko nga sana rin tumulong ngayon. Ang problema nga, uh, wala rin pa ako sapat na budget na pang pagkukunan na ibibigay sa ating mga kababayan. Dahil ako, unang-una, pauwi din ako ng probinsya, saka siyempre may mga anak din ako nag-aaral pa, may exam pa nga sila sunod na araw kasi sa second grading nila at nung sa kanilang change gift. Ay, sabay-sabay naman yung dalawa kong anak. Yan. Kaya abang-abangan nyo na lang mga guys yung ating sinasabi sa inyo na pagbabago ng ating content. Sana suportahan nyo at uh, marami tayong matutulungan sa ating mga kababayan balang araw at kumita na yung ating YouTube channel. Sa ngayon kasi, uh, ito muna, uh, ilan-ilan na muna tayo mag uh, yung pag-upload natin, hindi naman tuloy-tuloy kasi busy pa nga si Papa Lon dahil uh, sunod-sunod na rin itong walang pasok dito sa amin kasi siyempre Uh, nag naghahanda na sa mga Christmas party. Kaya ganito lang ang muna at uh, pa muna tayo sa ating pag video-video para maka tayo masaya. Ayan, makikita nyo naman sa ating dinadaanan, napaka-traffic, takbo mabagal, tapos mamaya tigil na naman. Pero okay lang man, uh, kaya lang uh, napaka-traffic, napakahirap. Kaya ganito lang talaga ang ating may upload sa inyo nyo muna. Kaya nga dalawang kanto, uh, dalawang video to kasi napakahabang ating video hanggang makarating tayo ng Cavite. Kaya putol-putol lang muna kasi hindi man tayo makapag uh, vlog ng maayos. Kaya siyempre iputol-putol ko na lang muna yung ating uh, video para may pang araw-araw man tayo pang upload. At basta abang-abangan nyo na lang mga mga guys yung ating pagbabago ng ating content. Sana suportahan nyo yung YouTube channel ni Papa Lon at uh, para makatulong tayo sa mga kababayan natin. At uh, by January yan, uh, nandito na ako sa Cavite. Pero hindi man ng kuha naman siyempre, umpisa pa lang tayo pag January, umpisa pa tayo sa Cavite, antayin pa natin yung pagsahod niya, saka din tayo mag-umpisa. Pag tumutulong sa kahit pa tatlo-tatlong kilo, konting dilata. Ayan, malaking bagay na yan sa ating mga kababayan. Masaya na tayo dyan na nakakatulong. Basta bukal sa loob na makatulong sa ating mga kababayan. Walang kapalit. Kasi gawain ko naman yan dati na tumulong sa ating mga kababayan. Kahit nung binata pa ako, ganun talaga, at tumutulong talaga ako na hindi naman nakikita sa camera. Masaya na nakakatulong. Okay guys, hanggang dito na lang muna ang ating pagbablog. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.